Medyo umuulan na naman ho dito.
Kapapasok lang po na balita, arestado si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves sa Timor-Leste kung saan humiling siya ng asylum. Batay sa Facebook post ng anak ni Arnie Teves na si Axel, dinakip ang kanyang ama ng mga immigration officer sa Timor-Leste. Wala umanong warrant o anumang dokumento na ipinakita ang Timor-Leste officials. Base sa ulat ng Hatutan.com na isang local media sa Timor-Leste, inaresto si Teves sa Timor-Leste Immigration Police at ngayon nasa kustodiya ng Timor-Leste Immigration Police. Si Teves ang tinuturong mastermind sa pagpatay kay Nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba noong March 4, 2023. Dati na niyang itinanggi ang akusasyon. Sinisikap pa namin kunin ang pahayag ng Department of Justice at Bureau of Immigration kaugnay sa pag-aresto kay Teves. Sabi ng abogado ni Teves na si Atty. Ferdinand Topacio, inaalam pa nilang sitwasyon ng kanyang kliyente bago magbigay ng pahayag.
We are held against our will. They are not letting me go.
Ngayon pa lang, nagkakaproblema na ang mga motoristang maapektuhan na nakaambang odd-even scheme sa EDSA. Ang dry run na dati isang linggo lang gagawin na pong isang buwan. May unang balita live si EJ Gomez. EJ!
Igan, sa June 16 nga ay sisimulan na ang isang buwan na dry run para sa odd-even scheme na ipatutupad dito sa EDSA. Nasa halos kalahating milyong sasakyan ang dumaraan sa EDSA araw-araw base sa datos ng MMDA. Sa dami niyan, laging matindi ang traffic. Sisimulan na ng gobyerno ang EDSA Rebuild dahil napag-iiwanan na raw ang disenyo at materyales ng kalsada. Gagawin na rin daw itong flood-free area. Para maiwasan ang Carmageddon habang gumugulong ang EDSA Rebuild, ipatutupad ng MMDA ang odd-even scheme sa EDSA simula June 16. Sa ilalim ng odd-even scheme, bawal sa EDSA sa Lunes, Miyerkules at Biyernes ang mga sasakyan na may plate number na nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9. Ang mga plate number naman na nagtatapos sa 0, 2, 4, 6 at 8, bawal sa EDSA sa Martes, Huwebes at Sabado. Walang odd-even scheme sa EDSA tuwing Linggo. Hindi naman daw sakop ng odd-even scheme kung tatawid lang ng EDSA. Exempted naman sa scheme ang mga hybrid, electric cars, TNVS, motorsiklo at authorized government vehicles. Paglilinaw ng MMDA, sa EDSA lang iiral ang odd-even scheme. Ang number coding scheme naman hindi isasabay sa odd-even scheme sa EDSA. Pero ipatutupad pa rin sa ibang kalsada sa Metro Manila.
Si Warren Valencia na araw-araw daw nagde-deliver ng karne sa palengke at dumaraan sa EDSA, nangangamba sa susuunging traffic.
Nakakawalang gana po yung mga pinapalabas nilang batas na ngayon na yung NCAP, yung odd-even na yan. Gaya nito, ito lang po yung panghatid namin. Paano po pag coding, 24 hours pa naman po yung CCTV. Paano naman po kaming mga nagtatrabaho? Ano na lang ipapakain namin sa pamilya namin?
Apektado rin daw ang taxi driver na si Romulo. Sa odd-even scheme, panigurado raw maraming makakansel sa kanyang mga biyahe na karamihan ay EDSA ang dinaraanan.
Eh, hahanapan na lang po ng ibang madadaanan. <laughs> May mga alam naman mga alternate na daanan. Wala po tayong magagawa. <laughs> Iyon ang kalakaran dito sa atin eh.
Go with the flow na lang. Oo, susunod na lang, no?
Opo. Para walang multa, sumunod sa batas.
Ginawa na ng MMDA na isang buwan simula sa June 16 ang dry run ng odd-even scheme sa EDSA mula sa inisyal na isang linggo lang. Sisitahin at padadalhan pa rin daw ng notice of violation ang mga lalabag pero hindi pa muna kailangan magbayad ng multa. Sa ngayon, 24/7 ang implementasyon ng odd-even scheme. Para magkaroon naman ng alternatibong daan, magiging libre ang toll sa ilang segment ng Skyway na ipatutupad sa kasagsagan ng EDSA Building. Sa chain lane naman muna ang sa mga nagmomotor o bisikleta.
Igan, ayon sa MMDA, magdadagdag din daw sila ng 100 bus dito sa EDSA Busway. Magdadagdag din daw ng tren sa MRT at titingnan no, kung kaya o pwede bang i-extend ang operations nito. Paalala ng MMDA, NCAP o No Contact Apprehension Policy ang huhuli sa mga lalabag sa odd-even scheme. At yan ang unang balita mula rito sa Makati City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nilinaw ng MMDA na kapag ipinatupad ang odd-even scheme sa EDSA, hindi na iiral doon ang number coding scheme. Patuloy naman ang iba pang hakbang para sa paghahanda sa EDSA rehabilitation, tulad ng libreng toll sa Skyway at No Contact Apprehension Policy o NCAP. May unang balita si Joseph Morong.
Pinaplansya naman ng DOTR at ng San Miguel Corporation na nagpapatakbo ng Skyway kung paano gagawing libre ang toll fee habang ginagawa ang EDSA rebuild. Pwede raw na palawigin ang concession agreement para hindi na magbayad ang gobyerno ng ililibreng toll fee sa loob ng 2 taon. Tuloy-tuloy naman ang panguhuli sa mga pasaway sa ilalim ng NCAP o No Contact Apprehension Policy. Sumusunod na sa kani-kanilang lane ang mga motorista kaya umaasa ang MMDA na makatutulong ang NCAP sa pagbawas ng trapiko.
Makikita natin na pag may nakatutok na CCTVs, marami nag-iingat at sumusunod sa batas trapiko. Kaya palang sumunod ng ating mga kababayan na motorista pag meron pong nakatingin na hindi po namin kaya mano-manong gawin.
Iba't iba ang multa depende sa paglabag. Kung mangangahas na lumabas sa linya at makukuna ng CCTV, 1,000 pesos ang multa sa first offense dahil disregarding traffic sign ito. 100 pesos kung nakatsinelas at 1,500 pesos kung walang helmet. Sa susunod na linggo, ilulunsad ng MMDA ang text alert at website para sa mas mabilis na pag-abiso sa mga mahuhuling motorista. Inaayos na rin gawing option ang pagbabayad ng multa gamit ang mobile wallets. Nagbabala naman ang MMDA na hindi sa kanila galing kaya huwag gamitin ang isa umanong link kung saan pwede mong malaman kung may violation ka. Kasama naman sa ipinangakong aayusin ng MMDA lalo na sa papalapit na EDSA rehabilitation ang mga bangketa. Inabutan ng mga tauhan ng MMDA Special Operations Group Task Force ang bangketa sa Pasay na kung hindi tinambakan ng mga basura, tinayuan ng tindahan, lotohan at lutuan. May basketball board at ring pa. May bahagi rin ng bangketa na pinarerentahan ayon sa MMDA. Pero ang mga nahuhuli di na raw kagaya dati na nagiging mas palaban.
Meron tayong mga ilang mga nahuhuli na sinasabi nga nila, "Sir, nahuli niyo po kami pero okay lang, mali naman po kami." So I think there's this acceptance already.
Pinasadahan din ng Bantay Sagabal Operations ang Arellano Street sa Maynila, pati Zobel Roxas, Tejeron at Pedro Gil. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Hindi raw dapat lagyan ng kondisyon ang pakikipag-ayos o reconciliation ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sagot yan ng Pangulo kasunod ng sinabi ni Senador Bong Go na posible lang na magkaayos ang Pangulo at mga Duterte kung mapapauwi sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sumagot din si Pangulong Marcos sa mga pumupuna sa programa ng pamahalaan na 20 pesos kada kilong bigas. Hindi raw ito basta pagpapapogi lang. Narito ang aking unang balita.
That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile. When you want, if you're sincere, you want to reconcile, that's it.
Matapos sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang linggo na bukas siya makipag-ayos sa pamilya Duterte, sumagot si Senador Bong Go na kilalang kaalyado ng mga Duterte na posible ito kung mapapauwi ng Pangulo sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Ako po'y nakikiusap, kung sincere ka, ibalik mo muna si Tatay Digong dito. Kung kaya mong ipadala ng 14 na oras si Tatay Digong, kaya mo rin ipauwi rito sa lalong madaling panahon.
Sagot ng Pangulo sa isang press conference habang siya'y nasa Malaysia para sa ASEAN Summit, hindi dapat magtakda ng kondisyon para sa reconciliation.
That's not even a negotiation. That's demanding. Those are setting conditions.
That, you know, <laughs> pero sasabihin mo, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na. Kung kaya ko ayusin, di ayusin ko para tapos na to. Ayoko nga ng kaaway.
Iginiit naman ni Pangulong Marcos na hindi pa rin nagbabago ang kanyang posisyon kaugnay sa pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte.
I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa Kongreso, hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo. So, why do I have to keep explaining that I did not want <laughs> impeachment?
Nasa kamay na raw ng Kamara at Senado ang pagpapagulong ng impeachment trial laban sa bise. Nagpapatuloy ngayon ang kanyang pagsusuri sa performance ng kanyang gabinete at pinuno ng mga ahensya kasunod ng utos niyang courtesy resignation. Paglilinaw ng Pangulo, hindi ito pagpapaganda lamang ng imahe.
I don't do things pang optics. If there is a problem, I like to fix it. So expect us to be doing a rigorous performance review, not only at the cabinet level, but even deeper.
Sagot naman niya sa puna ng mga kritikong siya na lang dapat ang magbitiw sa pwesto.
I will resign.
You want to respond? How? Yeah, that's what they want.
Ba't ko gagawin yun? At wala sa ugali ko yung tinatakbuhan ng problema.
Isa pang sinagot ni Pangulong Marcos sa puna ng mga kritiko, hindi raw pagpapapogi lang ang programang 20 pesos na kada kilo ng bigas.
They're fair to make that, to have that opinion, but kung ano, it's unsustainable. It's really the what people are saying. Watch me sustain it. <laughs> And then we'll talk in May of 2028. Oh, natuloy ba o hindi?
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News. Mainit na sinalubong ng Filipino community sa Qatar si Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga naging aktibidad doon ng bise ang pagdalo sa isang misa sa Doha. Nakabanding din niya ang ilang Pinoy sa isang food court doon. Naroon din ang kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman, gayon din si Senadora Imee Marcos. Pagkatapos sa Qatar, tutungo ang bise sa the Netherlands para bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa International Criminal Court. Inaasahan babalik sa bansa si VP Duterte sa susunod na Miyerkules.
Mahigit kalahati sa mga tinanong sa survey ng Pulse Asia Research ang hindi sang-ayon sa pagsampa ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte at sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi naman ng Pulse Asia, pwede pa yung magbago kapag gumulong na ang mga paglilitis. May unang balita si Maki Pulido.
Mula May 6 to 9, tinanong ng Pulse Asia ang 1,200 na rehistradong botante. Sang-ayon ka ba o hindi sa pag-file ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte? Sa kabuuan, 50% ang nagsabing hindi sila sang-ayon, 28% ang sang-ayon, 21% ang hindi masabi kung pabor sila o hindi. Tingin ni Ronald Holmes, presidente ng Pulse Asia, maaring ito ay dahil hindi pa nagsisimula ang impeachment trial kaya't nawala sa balita ang mga alegasyon laban kay VP Sara. Nung nag-iimbestiga raw ang Kamara, bumaba ang approval at trust rating ni VP Sara noong September at December 2024.
Nawala sa balita, kumbaga, yung mga akusasyon tungkol sa maling paggamit ng confidential fund, yung kanyang pag-threaten sa presidente.
Maaari pa raw itong magbago, sabi ni Holmes. Depende na sa mga lalabas na ebidensya sa impeachment trial. Halimbawa, nung impeachment trial daw ni dating Chief Justice Renato Corona, noong umpisa, kaunti lang ang naniniwala na may sapat na ebidensya, pero tumaas nang gumulong na ang impeachment trial.
Magbabago yung opinion na yan, depende doon sa paglilitis. Hindi pa nagsisimula.
Sabi ni ML Party List Representative-elect Leila de Lima, malalaman lang ang tunay na pulso ng bayan kung naipresenta na ang mga ebidensya sa paggulong ng impeachment trial. Sina de Lima at Akbayan Representative-elect Chel Diokno ang papalit sa dalawang House prosecutors na hindi na makakabalik sa 20th Congress.
Lalo nga namin gagawing seryoso yung aming trabaho. Kasi nga, ang nakikita namin na kailangan talaga makumbinsi yung publiko.
Sa nasabing survey, tinanong din ng mga respondents, sang-ayon ka ba o hindi sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para harapin ang mga kaso kaugnay sa extrajudicial killings nung siya ay mayor ng Davao at Pangulo ng bansa? Sa kabuuan, 58% ang hindi sang-ayon habang 26% ang sang-ayon. Pero sabi ni Holmes, maaari daw kasing dahil ito sa kumalat na mga maling impormasyon ng arestuhin ng dating Pangulo.
Ang pagpapalabas ng mga Duterte sa pag-aresto na yun ay illegal at malawakan yung ganong uri ng impormasyon o disinformasyon na nakikita natin sa iba't ibang social media platforms.
Kahit daw ito maaaring magbago kung matuloy ang paglilitis sa The Hague at makitang patas ang International Criminal Court. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Patuloy na dedepensahan ang sovereignty, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Yan ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbabalik Pilipinas pagkatapos ng 46 ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Mas palalakasin din daw ng gobyerno ang pakikipag-ugnayan sa mga bansang kaisa sa pagtataguyod ng kapayapaan at rule of law. Bago yan, nagkibit balikat lang ang Pangulo kaugnay sa bumaba niyang trust rating sa latest Pulse Asia survey. Batay sa survey na isinagawa nitong Mayo, 32% ang trust rating ng Pangulo, mas mababa kumpara sa nakuhang 50% ni Vice President Sara Duterte.
Madami ibang survey, just don't base it on one. Look at other surveys before we act. Know your source. Imperfect information makes you make imperfect decisions. The more perfect your information, the more perfect your decision will be.
Samantalang bumuhos ang pakikiramay at pagmamahal sa namayapang OPM legend na si Freddie Aguilar. Kabilang na riyan ang mga kapwa mang-aawit na sina Bayang Barrios at Cookie Chua. Gayon din si Jim Paredes ng Apo Hiking Society na pinasalamatan si Ka Freddie para sa kanyang mga obrang awitin.
Si dating Senador Sir Manny Pacquiao sinabi na malaki ang ambag ni Ka Freddie sa musika at kultura ng Pilipinas. Kabilang daw siya sa maraming naantig sa kantang Anak. Nagpost din ng tribute para sa mga aawit ang GMA Music Group. Pumanaw si Ka Freddie sa edad na 72 dahil sa multiple organ failure.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.